So what's up mga ka-drivers? Yan mga ka-drivers, may nakita naman tayong bangga mga ka-drivers. So paalala lang mga ka-drivers, ingat lang tayo palagi sa ating mga biyahe dahil hindi natin hawak yung oras natin. Alam naman naman natin mga driver na isang paa natin nasa hukay. So ingat-ingat lang mga ka-drivers yan, oh. Mga ka-drivers. Bangga na naman mga drivers, maaga pa. So ito naman ka-drivers, oh.
Kings, usa ko ka cashier sa usa ka grocery store sa Davao City.
Dapat pag may pedestrian line, huminto tayo kasi may dumadaan para ingat disgrasya mga ka-drivers.
Og uh, naa ko'y And uh, also to ano diha sa may eighty-eight point seven Kings Radio Jimalalud, Negros Oriental.
Ito namang isa mga ka-drivers, tignan nyo, biglang liko mga ka-drivers. Dapat bawal siya dito pero lumiko siya mga ka-drivers.
Hello sa mga taga Negros Oriental and then kani day diri nga area King Ralph kay uh, madungog ang uh, makadungog ang mga taga Cebu.
So ingat-ingat lang tayo mga ka-drivers sa mga ganitong mga kapwa driver natin na bigla na lang lumiliko.
Princess Nora, kay Tito George, kay George, uh, Lambunao, kay uh, Bibi Lotlot, kay Princess Putot, kay kay Remy, kay Rodel, kay Ryan, kay Robson, kay Tanong Tango.
Hindi natin malalaman. Ito pa mga ka-drivers, oh. Taxi, biglang lumiko. Yan, na traffic tuloy. So ganyan lang mga drivers, dapat ingat-ingat lang tayo mga drivers, huwag mainit ang ulo natin sa biyahe para makauwi tayo ng walang mga mangyayari sa atin mga ka-drivers.
Pwede ko ka-request, Bibi yan yan, Gutoy. Yes, go ahead, Renay. Pa-request ako ano ah, salamin, salamin sa Ipiniya. Ay, salamin, salamin.
So yun lang mga ka-drivers, shout out para sa inyo.
Salamin, salamin, salamin. Ewan ko ba? Ah, ah, ah.
Like and share naman. Salamat.